Guys, super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan. Dito tayo sa Laguna guys ha. Dito sa kahabaan ng Manabat Street. Pupuntahan natin yung Kare-Kare ni Balat. Ayun guys oh. Tara, kita nyo yun? Tara, let's go! Ito yung mga price nila guys. Post nyo na lang yan guys sa mga kung may gusto ng price. Meron nga silang dito mga takeout. Pero meron din silang dining dito guys. Tara. Ito yung Kare-Kare ni Balat eh. Oh. Lawak oh. Kaya sa mga pupunta dyan ha, malawak ang dining area guys. Kaya kayo accommodate lahat. Punta na kayo ha, dito lang sa Biñan, Laguna. Let's go! Isang overload kare-kare. Saka crispy dinuguan.
Lahat po, sa mga taga-Bula.
Yo. Hello, boy.
Pangalawa mo, boss. Shoutout pala sa San Antonio.
Yo. Grabe pala dito sa Kare-Kare ni Balat. Itong isang buong area. Sa kanya. Pati yung car wash. Ayan guys oh. Tikman natin yung Kare-Kare ni Balat. Sabi pag hindi daw masarap eh, libre na. Sana hindi masarap.
What?
Kaya tayo guys, let's go! Mm. Sabaw pa lang. Lagot. Ang sarap. Hindi ka na makaka. Magbabayad ka. <laughs> Hindi na libre, sayang. Sarap. Legit. Tapos may tuwalya rin siya sa ilalim. Pinagsama itong tuwalya tsaka saka lechon. Lechon mismo.
Yummy!
Mm. Sarap. Try natin na may bagoong. Po tayo. Tayo guys. Try natin ba? Try natin ng bagoong. Pero masarap nang wala ng bagoong eh. Kaya na eh. Ito yung perfect bite guys. Kasamang bagoong. Let's go! Mm. Solid. Kaya pala dinadayo ito eh. Try naman natin ngayon yung ano, dinuguan.
Dinuguan pa guys. Nakahiwalay yung toppings na ito eh. Meron din sa ibabaw eh. Lagyan natin. Hindi, ito lang muna. Lagyan natin yung mismong laman. Nang wala yung lechon sa ibabaw. Para makita natin kung legit. Yung lechon kasi masarap na talaga eh. Mm. Masarap. Masarap nga guys. Masarap. Solid. Nakakainis ka balat. Ang sarap. Solid guys. Solid dito sa kare-kare ni Balat. Pati yung dinuguan niya. Must try guys. Hindi tinipid sa rekado. Grabe. Ah, kain na tayo. Let's go.